Masagot mo. <laughs> Ay, pagtul. May kami yan.
Yung, ano, sarap na. Talaga pag ano.
Ang sarap. Ang sarap kasi. Tilaw naman nakliwat.
Nakahilo na ba?
Ha?
Di ba? Yan na guys, ang miracle tree. Ito naman yung miracle fruit. Ayan yung bunga niya. Sobrang laki ng mga bunga. Grabe. Sige. Hinog. So hinog siya. Anong klaseng bango niya?
Yung normal lang na parang durian. Di ba yung durian? May part na parang mabango, mabaho na smell na natural sa prutas, pero parang mabango din siya.
Oo, tama. So ngayon ang gagawin niyan, ano, Pwedeng kainin.
Pwedeng kainin.
So nakakain ka na. First time mo kasi kinain na yan ni ano ni Buhay Probinsya Charity at Boy Dangas.
Hindi kasi Ano, pinapakuluan namin dito. Tapos yung pag naluto, yung sabaw parang ano, parang sabaw ng pusit, maitim.
Maitim.
Tapos yung ano, yung lasa is manamis-namis. Medyo matamis. Gusto mo i-try?
So ngayon i-try natin.
Gusto mo i-try?
Eh, dalawa tayo. <laughs> I-try natin kunti lang, ano lang, kung ano talaga lasa, sige. Ah, ikaw una, pasunod ako. Guys, si Province Life TV. So siya yung unang titikim ng ating miracle fruit.
Okay. Kami kasi yung ginagawa namin dito ay ano, pinapakuluan lang yung laman tapos ininom yung tubig. Tapos yung luto kasi nito, kung nakikita mo siya puti, yung sabaw nito is itim. Pero pwede naman siyang kainin.
Sige, sige. Go. <laughs> Nasuka na.
Kaya?
Di kaya.
Ah, kaya dito.
Yan naman si Boy Dangas guys yung magta-try.
Ikaw?
Nagdigwa nga ni siya. <laughs> Sige, gad.
Kuha naman yun, kuha.
Ah,
Siya nagdigwa.
Kasi nagkuan. Eh, bagad, Lods.
Gaya na.
Oo.
Di man
Ano siya ngayon? Try natin tulo, ha.
Tuman kay ikaw?
Oo.
Testing ka?
Sige, testing ha. Basta bag-o.
Ikaw, ako video, ikaw pag-try, ikaw pagpuro. Sige. Intro na, intro.
Asa na, ano kunin ko dito?
Ah, duha kita, kuno duha ko na.
So, ito, asan ba yung phone natin? Ito, ito.
At ito na kay ma. Aw, ito na, igbara mo, okay ito, ilahin-lahin. Ako. Tatap-tap man lang ito. Ay,
Ako na ito, buwas.
Aw, tiga din na ako nga buho.
Hindi na la, di.
Di ba pwede, adi?
Sige.
Ang pagkuhan sini is, tapos, ito na guys, Yung miracle fruit.
Yan.
Natin medyo maliwanag. Tapos,
Hey, buka la, sugad-sugara la kanina. Oh, sugad-sugara, mabubuka na la ito. Tigbas na ba? Sugad kanina. Yung palibuta. Yan. Yan.
Ah, so ito na siya.
Yan, oo.
Ito ko. Tapos, ano unang gawin natin?
Ah, pwede mo ipaka lang dito para hindi mo pagkinatinan kayo.
Ay. Sige daw.
So, titikman namin yung, yan, tikman mo.
Ikaw muna. Kasi taga dito ka naman.
Matamis na medyo may pait, pero nakakasuka. <laughs> Masarap siya.
Tapos, masarap. Anong lasa? Medyo matamis.
Malasa gud yun. <laughs> Ay, pagtul.
Nadara.
Ano? Intulon mo. Umiyak ka. <laughs> Umiyak. So, pak na ngani, pero di maintindihan niya rasa.
Gusto mo makasurvive pero hindi mo kayang kainin.
Oh,
kaya ko mabuhay sa bukid.
Pero pwede kaunon talaga, pwede, ano?
Oo.
Kay kung nakakamatay, namatay na kami, kay ginkaon na namon an iba.
Pero pag niluto siya, yung sabaw niya, Matamis.
oh, matamis. Matamis. Pag niluto mo to. Pero yung sabaw niya parang
nakabulos.
Pag niluto mo to.
Ako naman daw, ako naman.
Yung, sige.
Ako naman.
Eh.
Ipaka na, tapos ako na lang.
Sige. Grabe.
Grabe.
Bata, basta. Kain muna.
Ano ako ito pagkilala muna? Pag dinigwa akin, sige. Kay, pero pag dinigwa ko,
Diretsuhon ko na la lugod.
Pagkaon? Pagkaon?
Oo.
Ito ko natutulnon mo?
Oo.
Yaw!
Magidigwa ka talaga. Tapos liwat na liwat. Sugad na la ito.
Oo.
Sugad na siya.
Ay na, pag-abutan nga di, tubtob la dinhi baba, tapos Oo.
Oo, dili na lang.
Siya kan mixer lagi himo, di, ungod na warat niya tinulo na.
Warat tinulo na, pero Di mo ko.
didi sa gilid. Grabe,
masarap siya, no?
Oh, sabi ko na, masarap yan.
Kaya pala
Ang gamot to sa ano talagang gamot ito?
Mga cancer, tapos
anti-beauty.
Anti-beauty.
<laughs> Anti-beauty.
Anti-beauty.
Karaot lugod.
<laughs> Anti-beauty, boost your aging. <laughs> Ganun. Yung, ano, sarap na. Talaga pag ano.
Gininuwata kasi yun, nasa niya, "Ang sarap. Ang sarap kasi. Tilaw naman nakliwat."
Nakahilo na ba?
Ha?
Di ba?
<laughs> Dito nakakahilo. Dito nakakahilo kay kung nakakahilo, nahilo na kami.
Ani, diri talaga kay gamot ito.
Kay diri talaga ito maiwasan.
Talaga.
Matindi talaga inuwi, ano?
<laughs>
Are, video na kinuha.
Dinhi ka lang ay mamasuka.